Mga atake sa hukom ng ICC posibleng makaapekto sa kaso ni Duterte, ayon sa isang abogado. Narito ang NEWSCOOP ni Gia Rafael.
Posibleng magkaroon ng negatibong epekto sa kahilingan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na pansamantalang makalaya ang social media attacks ng kanyang mga taga-suporta laban sa hukom na humahawak ng kanyang kaso sa International Criminal Court at ang malawakang mga kilos protesta. Ayon kay Attorney Joel Butuyan, isang ICC-accredited lawyer, nakikita ng judges na sobrang lakas ng pwersa ng kampo ni dating Pangulong Duterte dahil umabot sa International Court ang mga pambubuli at pangaharas ng mga ito. Ang pinakamahalagaan niyang tinitignan na hukom para payagan ang pansamantalang pagpapalaya ay dapat mayroong matinding pangangailangan. Bukod pa rito, binigyang diin ng abogado na kalakip ng nasabing dahilan ng ilang kondisyon kabilang ang posibilidad na pakialaman ng ebidensya at pananakot sa mga saksi. Giit ng abogado, nalalabag ang ilang kondisyon dahil sa mga ginagawa ng mga taga-suporta ng dating Pangulo. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.